R M N Network News.
Samantala, seven thirty-eight na ng umaga, kilalang supermarket sa Calauag, Quezon, tinupok ng apoy, sunog umabot sa labing walong oras. Idol Edgardo Maceda, I F M Lucena sa balita.
Isang supermarket ang nasunog sa barangay Santa Maria, Calauag, Quezon. Ayon sa report ng kapulisan, wala namang naiulat na casualty o sugatan. Nagresponde naman ang B F P Calauag, dumating rin ang B F P Tagkawayan, Lopez at Guinayangan Fire Stations, plus responding teams from Kabalikat, Calauag at Lopez. Samantala sa kuhang video ni Teacher Julius Laman E. Almuela, tila nangangalit ang apoy na papalabas ng gusali nang binobomba ito ng mga bumbero, at nang makapasok naman ay halos tupok na ang mga stalls ng supermarket. Inaalam pa rin hanggang ngayon ang pinagmulan ng sunog at ang halaga ng ari-ariang natupok. Nasa pitong fire trucks ang nagtulong-tulong para maapula ang apoy. Ayon kay Teacher Julius na kumuha ng video, higit sa eighteen hours pinipigilan ng mga bumbero ang apoy, kaya saludo ito sa katatagan ng mga bumbero sa pag-apula sa pinakamahabang sunog na naganap sa bayan ng Calauag, Quezon. Kasama mo sa R M N Calabarzon at one oh six point three I F M Lucena, Idol Edgardo Maceda, TatakRMN.
R M N Network News.